Tara guys, samahan nyo kaming tuklasin natin yung nakatagong kuweba dito sa Mount Kabantog. Hindi ko nga akalain na makakapasok ako sa kuweba na ito dahil napakalayo na nito at sobrang mahirap yung ating madadaanan dito. Yung ginawa nga namin, humanap lang kami ng paraan para makadaan sa kagubatan na ito. Buti nga na lang yung kasama ko dito, ang galing nilang humanap ng paraan para makapunta kami sa kuweba na gusto nilang ipakita sa akin. Akala ko nga naliligaw na kami kasi parang paulit-ulit na yung aming nadadaanan. Pero hindi pala, sadyang malawak lang itong kagubatan na aming tinatahak. Yung aming nadadaanan nga, merong pataas at merong pababa. At marami rin kaming nadadaanan na mga matutulis na bato. Kaya dahan-dahan talaga ako sa paglalakad dito. Pero yung kasama ko, sobrang bilis nila kaya naiiwan talaga ako dito sa huli. Kahit nasa huli ako, mas gustuhin ko ito dahil ako lang mag-isa at nararamdaman ko ang katahimikan ng kagubatan. At ang tanging maririnig mo lang dito ay ang kalaskas ng mga dahon. At pababa na nga kami para pasukin yung kuweba na gusto nilang ipakita sa akin.
So dito guys, bababa kami. Meron daw ditong cave. Yan. Ang galing ng mga ano ko, tour guide.
Ha? Siga ninyo. Ha?
Success guys, grabe. Laki. Ang hirap ng daan. So dito tayo guys sa baba ng kuweba. Grabe. Tuklasin natin yung kagandahan ng kuweba na ito. Wow.
Ay, tubi.
Wala kasi kaming mga ilaw. Cellphone lang yung dala namin. Grabe yung adventures na to. So ito guys, grabe ang haba ng kuweba na ito. Grabe yung mga tour guide ko ha.
Lambot ba? Kita kan din din ano? Ha? Kinupkot ba? Hindi, baka
Ito, pugad daw ito ng ano, ibon.
Ito na.
Oo, ngayon lang ako nakapasok dito.
Hindi lang natin na sila dito din.
Ang dilim talaga, wala kaming ilaw.
Kung may mga sala, labi nga. Uy, ako. Kung may mga sila kon.
Grabe, ang taas, no? Secret hide.
Ulag nyo dyan, ay. Okay. Daw? Ano?
Lagi na daw mga ulo. Lagi na sa mga ano.
Kibot ang itod man.
Ang mga kibot, ano kayo nga dyan minun?
No?
Kasi may kuon mabi nag-apong.
Do, wala man may nagulong bato do. Ang apok lang ang
Dito nyo. Bago dito yun.
So ito guys, nakikita nyo, doon kami galing sa taas. Grabe, ang haba. Pababa dito, mamaya aakyat din kami dyan. Pabalik.
Hindi kaya nahulog ko din.
Yan, punta naman kami sa kabilang kuweba.
Hindi mahulog eh.
Napakalawak ng kuweba na ito.
Nabaw pa just no, Tagalog man dyan no.
Ay, ang daming mga kabibi.
Ito. Ito.
Grabe, ang daming mga ano, seashells.
Yun.
Ay, mga chill dyan.
Yun. Oo, oh, bubuon man boy.
Tiyan, kulit itong kami.
Abot ko eh. May kaong to. May mga kaong to. Buong. Ito, picture rin ba ito? Ito.
Nangyari ko na mura.
Ano to lang? Ano yun ba?
Sunod ang tamon na to.
Grabe.
Dali, bulan to.
Grabe.
Bulan na ito.
Ito guys, salamat sa Diyos. Nakaakyat na kami. Nakabalik na kami. Oh. Grabe.
1, 2, 3, 3, 3, 3. Hello guys.